May lechonan tayo dito. Dito naman tayo ngayon sa okra. Naglalaga tayo ng okra, no Celia? Ah, tara na mga kaberks. Ay, manibalang na to. Pwede na to kainin, oh.
O yan, kunin mo.
Oh.
Nailipot na nga kami kahapon eh. Naku, hindi makatagal. Hanggang doon lang siya.
Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po at nandito kami sa,
Hindi, tinali mo gano'n. Putol doon. Tapos dito putol din.
ano tawag dito? Sa gasak ng mga kapatid ko. Ayan. Oh. Nandito tayo ngayon. Nag-enjoy-enjoy tayo kasama ng kanyang lechon. Mga kaberks, may lechonan tayo dito.
Lechon tayo dito, native yan.
San ka pa? Oh.
Mamaya-maya yung isda naman.
Ano?
Bigyan mo ako madami, Bea.
Ilang beses natawag ang pangalan ko.
Baba ka muna.
Nagpunta kami dito nung nakaraan, madumi pa yan. Ngayon nalinis na nila.
Ay, dito tayo magsasayang, no?
Ay, dapat, dapat pala nagkalkal tayo ng araro. Ayan oh.
Mamaya magkalkal tayo. Mamaya magukay tayo.
Magukay tayo ng araro mamaya. Mga kaberks, alam nyo ba na araro yan? Ito mga to.
Mag-araro tayo mamaya.
Ayan oh. Oh, ayan oh, araro yan mga kaberks oh. Binunot ko kaagad ano. <laughs> Okay lang yan, sa mga kapatid ko naman yan.
Doon, marami, no? May bunga na.
<laughs> Oo, may mga bunga ng dami na no.
May laman, may laman. Ay, no, doon.
Ano, dito kayo magluluto?
Nang kanin, oh.
Ah, dito magsasaing. Oh, kasi napag uh, usapan namin na magbubudol fight ngayon at sabi ko, wala magluluto sa bahay. Ang mga lulutuin dito lahat sa sa ano, sa gasak or dito sa damuhan.
Babayan.
Ano, nagsaing na kayo? Aba, ang ganda naman ng mga kaldero nyo, mga bago yan ah.
Pinili ko yan para pag kami naglilibot na ano, sa beach.
Ah, na ginagamit nyo, no?
Oo, nagsasa.
O mga kaberks, oh. Dito mga kaberks, ang dahon ng sili, oh. Dahon ng sili yan, libre. May bunga pa.
Hmm.
Sa Canada, ang mahal niyan. Dito. Mura lang dito, no, Nay?
Mm-mm.
Oh. Saan galing yung tubig na yan, Nay?
Init. Yung sa, na, nawasa ng ginawa ng tatay.
Ah, may nawasa dyan sa ilalim.
Post, ang gagaling doon.
Oo. Ah. Oh, mga kaberks, oh. Sayang na walang bunga yung mangga, no?
Eh, dumating ka, wala na eh.
Ano tong puno na to, Nay? Ito ba yung babayan?
Oo.
Ayan?
Sa bayan yan.
Ayan yung ano, ayan yung pag namunga, ginigisa yung bulaklak.
Oo, yan yun.
Oh, yan yun. Masarap yun eh. Babayan. Uh, maghahanap tayo ng clip sa Google para maipakita ko sa inyo kung ano yung babayan.
Eh!
Oh, oh mga kaberks, may lechon ka na, may tinapa ka pa. <laughs>
Tabunan ko lang.
So kilala nyo na yung mga karakter sa vlog natin. Pag dito sa Pilipinas, kilala nyo na lahat ng mga karakter. Andyan si Michael, andyan si Mister Palengke, nandito yung si Joyce, siyempre si Nanay, si si Piolo Pascual nandito rin.
Oy, ako wala pa dyan. Di pa ako kilala dyan.
Nakilala na nga ako dyan, oh, may dumaan.
Ayan, ang mga pamangking ko, ayan. Ayan pa. At siyempre, ang tatay at ang bagong miyembro sa karakter dito sa atin sa Donya.
Piolo. Piolo Pascual.
Alam nyo ba mga kaberks, ito yung kababata ko. Dito tayo, na, dito tayo.
Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo muna kung maganda ako. Baka mamaya.
Maganda, maganda ka dyan, ang ganda-ganda mo. I-filter ko yan, yung burado pat, bura, <laughs> I-filter.
Busit ka. May filter yung burado yung mukha ko.
Hindi, burado yung ilong. Yung wala talagang ilong sa sobrang nipis ng ano, nang wala talagang makikitang dumi. Pati ilong mo, bura. <laughs>
Busit.
Ito, ito yung pinsan ko na to. Ito yung nagpalaya sa akin ng dalawang <laughs> beses.
Hoy, baliktad!
Oy, ikaw, ikaw yun.
Baliktad! Ikaw ang nagpalaya sa akin, baliktad!
Ikaw yun. Ikaw, ikaw yung nagpalaya sa akin. Pinalayas ako niyan. Dalawang
Gusto niyo ba ng pangatlo? Busit ka?
<laughs>
Teka, kunin ko yung ganyan para higaan ni Gab-Gab.
Ano to? Kalamansi ba to?
No!
Ano yan?
Wala lang.
Ah, wala. <laughs> Atin na yun, di ba? Di ba? Ang galing-galing kang pinsan, di ba?
Tatlong gatang lang papasaing.
Ay, tay, ano to, tay? Tay, sayang to, tayo. Santol? Sayang. Dalhin sa bahay. Ayun, ang dami pala, oh. Mga santol, oh. Naputol lang sila lahat, mga kaberk. Sayang, no? Samantalang sa Canada, ang hirap magpatubo ng mga halaman doon. Tapos good for six months lang. After six months, snow na. Dito talaga, pag masipag ka lang. Tama ba ako, Mother Dear?
Siyempre, tama-tama.
Oo, di ba?
May, may tama.
Tama-tama daw. Ano lulutuin nyo? Ba't may kamatis?
Sausawan.
Ah, sausawan para sa bangus at saka sa tilapia.
Yung palaman ng bangus.
O, palaman.
Oo, tama. So mga kaberks, andito kami sa puno ng sagingan at meron silang naku- nakita na ano, na saging dito. Saan yung saging, Jo? Ayun.
Dito, yan.
Kita nyo ba? Kukuhanin na daw natin para meron daw tayong uh, nilagang saging.
Yan.
Si ano, si Piolo Pascual magaling sa mga ganyan eh. Di ba, Piolo?
Ah, ay, meron na pala yung mga, ito na pala yung nabuhay na pala yung mga, mga langka ko.
Ah?
Oh. Wala.
Wala bang ahas dito? Baka maahas naman ako dito.
Wala. Wala yan. Ah, Christy, wala.
Ha?
Chris, tingnan mo yung tinanim kong langka, oh. Tingnan mo, tinanim ko na.
Walang mushroom, no? Wala kang makitang mushroom ngayon, no?
Wala. Wala siya ngayon, oh.
Oo.
Langka na tinanim ko na.
Langka yan.
Oh. Ayun, oh.
Ah, ayan daw langka, oh. Pero maliit pa, syempre.
Tapos, kukuhanin natin yung... Paano tayo kukuha ng saging na yan?
Ah, tingnan mo. Tusukin natin sa kalahati.
Okay. Ah, yan na ba yon?
Ah.
Hindi mo siya puputulin dito sa puno niya?
Hindi. Hindi. Hindi.
So, tinusok-tusok lang ni Jojo. Ganyan ba yung pagkuha ng saging?
Para hindi siya masira.
Para hindi masira yung, yung saging mismo.
Ang saging, bunga. Oh. Hmm.
O, kita nyo mga kaberks kung paano yung diskarte niya ng pagkuha ng saging. Yung mga dito sa probinsya talaga madiskarte pagdating sa mga ganyang bagay eh. Diba? So panoorin lang natin kung paano niya makukuha yung saging. Tingnan nga natin kung hindi nga mga laglag yung saging na yan.
Hindi. Hindi.
Baka prank lang yan, Joe ah.
Hindi. Hindi.
<laughs>
No.
Ah, inuga-uga ni Jojo yung puno hanggang sa unti-unti siyang ma mabali.
Kaya nga, bababa, hindi siya masisira.
Ayun yung saging oh, nag, ano na, nakalawit na siya.
Ah.
Baka biglang bumagsak yan, mababali yan.
Hindi.
Sasaluhin mo yan?
Hindi.
Aba, okay ah.
Oh. Tignan mo, nasa baba na siya.
Oo, unti-unti na siya bumababa mga kaberks. Parang ano lang, para eroplano. Lumalanding na siya. <laughs>
Hmm. Malapit na. Ah.
Ayan na, oh, malapit na. Sa sobrang bigat ng mga saging na yan, baka magkanda durog-durog yan pagbagsak.
Oo, pero ito hindi.
Ah? Ganyan pala sikreto ng, akala ko puputulin tong pinakapuno niya para tumagilid.
Ay, babagsak, oo. Durog siya.
Ah, pero wala na yung puso ng saging, ano? Nakuha na, no?
Oo, nakuha na yan.
May nakakuha na. Gusto ko pa naman yung pu- puso ng saging kasi masarap yan sa sinigang or kaya nilaga tapos sasawsaw mo sa bagoong isda, no, Jo?
Oo, yun dahil na dati.
Oo, kumakain pa rin naman ako noon. Ano, sosyalin? Nasa Canada lang, hindi na kumakain ng pagkain Pinoy. Ng mga pagkain probinsya noon. Siyempre, kinakain natin dyan, dyan tayo lumaki.
Ha? Bless, ha? Hindi, hindi. Okay na yan.
Sure ka?
Oo.
Wah, ang galing. Ito na yung saging, nakaharap na sa amin.
Ayan.
Ayan na.
Ah.
Ayan na siya mga kaberks. So, uy, babagsak na siya, Jo! Jo, babagsak na!
Hindi. Hindi pa.
Ayan na, ayan na, babagsak na.
<laughs> Ha.
Sure ka? Parang maliliit lang ang bunga niya, Jo. Oh, parang bata pa siya.
Hindi, okay na.
Sigurado ka?
Okay na yan.
Ah, ganun pala ang paghuli niya. Oh. Parang walang laman, Jo. Tingin ko lang.
Magulang na yan. Magulang na.
Sure ka? Magulang na yan?
Oo. Tama? Sige natin.
Teka, saglit. Saglit, saglit.
Okay, sige.
Oh, sige.
Ayun na oh, mga kaberks, yung saging oh.
Ano palagay mo?
Oh, di ba? Galing ni Jojo, nalinis niya kaagad yung puno ng saging.
Ah, ayan na, ayan na.
Oh.
Bubati na lang natin.
Bubuhatin na lang.
Ah.
Walang ahas sa loob yan ha.
Na.
Okay oh, kaberks.
Ayan. Laki.
Ang dami. Putulin mo lang dyan lang sa pinakababa para hindi mabigat.
Ah. Okay na, yan.
Diba? Diyan, sa baba lang.
Hindi, para bumagsak lang dandan.
Mm. Tapos puputulin mo na lang mamaya.
Ah.
Hindi ba? Sabi ko sa inyo, ang galing ni Piolo Pascual eh.
Laki.
Sa mga ganitong bagay, magaling siya eh.
Ah.
Hindi ako magbubuhat, yo. Dadaling ko doon.
Ah, sige.
Ah. Tara na mga kaberks. Ito na yung, ano, yung saging. Kaya ko naman to mga kaberks. Ako pa ba? Ginagawa ko din. Noon nga, mas maliit pa ako. Ginagawa ko na to. Binubuhat ko na to noon pa eh. Tapos ngayon pa ba? Laki-laki na ng tiyan ko. Di ko kayang buhatin.
<laughs>
Oh, Nay, oh. Meron tayong saging, Nay, oh. May baon na okoy ang nanay, ah.
Oo.
Andun pa sa ano,
Where? Where is...
Madaya ang nanay.
over there.
May baon na luto na okoy. Sabi ko lulutuin lahat dito. May baon na siya.
Bigili sa palengke yan.
Ano yan?
Pang palaman ng bangus.
Palaman ng bangus.
Kaya lang malalaki na to.
Okay lang yan. Dito lang tayo sa ano eh. Sa gubat. Kailangan mag-inarte pa ba dito? Arte pa ba? Nandito nga tayo sa bundok mga kaberks.
Asan yung ating sili?
Pero papawisan ako. Naubos lahat yung ano ko, yung taba ko pa.
Nanay.
Jo, tingin ko luto na yan. Kasi magkasing kulay na kayo.
Hindi pa daw.
<laughs>
<laughs> Ibig sabihin, luto na rin ako. <laughs> Ganda oh. Galing ni Jesse Boy magano eh. Wala na, ay may nilagyan ko asal, pero wala na yung akbo niyan para hindi mapait. Hindi na, okay lang.
Pag nandito ka, mauuhaw ka talaga.
Para naman may laman ng ulo.
Kaya kailangan lagi kayo may dalang tubig. Etong tubigan namin may ice na to. Kaya dito sa bundok, suwabe.
Tingnan mo, medyo babata pa yun nandun eh. Yung isang stem.
Sarap.
Pwede na kaya yun?
Saan tayo punta?
Kung tayo daan ng saging.
Ah, dahon ng saging, mga mga kaberks, ngayon naman, ang dami ng mga papaya dito.
Saan ka, daan ka ng daan dyan eh.
Ay, manibalang na to, pwede na to kainin, oh.
O yan, kunin mo.
Oh. Kainin natin to mamaya.
Oo.
Oh, kanin nyo tong ano, oh, papaya.
Kukuha tayo na ang dahon ng saging.
Oh, ito.
Para?
Para daw mag-iyaw tayo ng bangus.
Ah, ay ba't din lang doon yung naputol na puno nung kanina? Wala bang magandang dahon doon?
Wala doon. Magulang na kasi ko kaya hindi mo naman.
Ah, okay. Ay, ito lang pala, Joe.
Ito nga, ito lang. Oh, eh. Ano, kukunin mo o ito?
Ikaw na. Andyan ka na eh. Ako na lang mag-ano.
Okay.
Walang ano dyan? Walang mushroom sa ilalim?
Wala nga eh. Kanina ko, naghanap nga ako eh.
Kailangan kasi may bulok na saging dyan. Pag may bulok na saging dyan, dahil umulan kagabi, sigurado yun.
Wala eh.
O yan. Pwede na yan.
Ah.
Oo. Yan, yung dalawang yan para yung isa pang ano natin. Pang dinner natin, boodle fight. Diba?
Eh. Oh, ayan ang, ang dahon.
Matitiris kita.
Diba? Mahal-mahal niya sa Canada. Frozen pa yung sa Canada. <laughs> Dito fresh. Fresh from the puno. So ito na yung ating tilapia.
Tilapia.
Iihawin na natin ito, no, Jo?
Iyaw. Ah, iyaw na lang to, iyaw. Ay. Hmm.
Ayun na yung ano, tilapia. Nilagay lang sa may yero. Diyan lang iihaw yan, no, Jo?
Oh, dyan.
O, di ba? Probinsyang probinsya, mga kaberk. Saan ka pa?
Hindi. Wala tayo screen eh. Hindi, makikita natin yan. Hmm.
<laughs>
Okay yan, okay naman yan.
Dapat may takip eh. Oh, mada.
Dito naman tayo ngayon sa okra. Naglalaga tayo ng okra, no, Celia?
Yes.
Tapos ito sinaing.
Yep.
Wala po eh.
Tapos meron din tayong talbos ng kamote at saka talong.
Talong.
Tapos bagoong. Ayun. Kompleto na tayo.
Takip yan ng talong eh.
O, sige. Dami ng okra na yan. Masarap yan mamaya sa bagoong, no, Nay?
Oo, gamot yan eh.
Gamot yung. Naku, parang na-overcook na yung okra natin, Nay.
Diabetes. Hindi, hilaw pa yan.
Ha?
Ay, malutong yan. Sa diabetes, anak. Maganda to. Saka maganda yan. Magdamag kang magbabad ng ano.
Kat magkano yung ganito kadaming okra?
Magkano yun, Jay? ninety ba?
ninety. Kita nyo mga kaberk sa Canada. Ganyan kadaming okra siguro nasa ano yan? Nasa ten dollars. four hundred pesos. Oh, four hundred pesos yan. Or more. Siguro mas.
Eh di lahat ng mahal doon ko, yung magdala ka.
<laughs> Hindi, kakainin ko lang lahat. Lahat ng mga mahal doon kinakain ko na. Mga lansones. <laughs> Naghahanap kaming guyabano. Wala akong makitang guyabano. Mahal din yun eh. Sobrang mahal nun.
Sa bagsakan, marami nun. Sa
Mali. Yelo lang. Ano? Tama yung sinabi niya eh. Ba, mer meron, meron kayong dalang, meron dalang alak
Kinat ko pa si Ma, si Manang, tsaka si Paolo.
Kuya Boy, baka naman gusto mo kumaway dyan.
Hello!
Ayun.
Oh. Mali. Hello! Oh.
Sabi ni Chris. Baka may dala sa... Tama, sayang.
Yung akin.
Yes.
Oh, mga ka-Berks, prepare na yung ating boodle fight. Pwede na mag-umpisa.
Dulo-dulo na lang natin yan natin.
Alis.
Oh, hinaw na, hinaw na.
Pang mamaya ka.
Pang mamaya ka.
Ikaw yung ano, finisher.
Hindi ka kakain. Yan.
Yarap naman.
Tara na.
Ay, pwede mo kang humiga. Umupo ka ng ayos.
Ate Weng, baka maapaka mo yung kutsilyo ah.
Asin ko nga, asin ko.
Yung paa niya dun sa ano. Tubig yan. Ako tutuwa.
Baby.
Ay, ay, asan na yung pambugaw dyan?
Ay, ang dami nga pala.
Ako nga rin, malaki ang tiyan.
Kain na, kain na.
Ate, dito ka oh.
Sarap.
Sarap ba?
Oh!
Ay, sarap.
Tamo si Jojo, kanin pa lang, sarap daw. Hindi niya ulam to.
Hindi, kanya pa ako kumukha, tumitikim ng, ba, ng ano, ng baboy.
Ah, sige.
Mahiwa ka ah. Naku, patong mo na lang.
Ayun, bigyan pala doon ako.
Hmm. Ay, yung ano ko, tumiri dito. Ay,
Asan na yung pambugaw?
Tingnan, Jay.
Ito nga akong talong. Yung salamin mo. Okra.
Iya!
Ka naman lang.
Alalahanin mo, kalalakad mo lang.
Nailipit na nga kami kahapon eh. Ako, hindi makatagal. Hanggang doon lang siya.
Alalahanin mo, kalalakad mo pa.
Mm.
Hawakan mo, huwag mo pasumpong-sumpong at
Okay. Ayan na. Kaya saan mo okra muna?
Eto ah.
Oo, nabasa.
Eto okra. Ayaw mo?
Hindi ko. Oh, gusto.
Eto, luta.
Ako yan ang kainin na akin yan.
Kaya akong bagoong.
Ah!
Hindi ako makakilos, Ate We. Pasensya na.
Hmm, sarap. Okra.
Maalat na yung bagoong.
Sarap.
Hindi pa tama.
Ayan ay dalawa.
Dinalupihan niya.
Hindi pa.
Tatay ko, pinakain ko muna para di ako nagmamadali.
Mamaya na inom.
Sarap.
Hmm. Abot.
Ay, bakit?
Ito talaga yung mamimiss kong mga memories pagbalik ko ng Canada. Pero kahit papano, itong mga videos na ito, pwede kong ulit-ulitin, pwede kong panoorin kahit anong oras ko gustuhin. Dahil lahat ng mga memories namin nakasave na lahat dito. Isa sa mga highlights ng pagbabakasyon ko ay yung ganitong pagtitipon namin, mga kaibigan, kamag-anak. Tapos nandito tayo sa gubat, nagbo-boodle fight tayo, kasama ang mga kaibigan, pamilya, si nanay, si tatay, syempre. Yan ang pinaka-importante. Syempre, ang mahalaga talaga dito sa pagtitipon na to ay yung memories na mabubuo na talagang hindi kayang bayaran ng pera, na kahit anong oras mo balik-balikan, kahit anong oras mo na ulit-ulitin, nandyan lang siya. So paano po? Maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, Chris Kusinero kasama ng mga kaibigan, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Maraming salamat po sa inyong panonood, pagsuporta, pagmamahal kay Chris Kusinero. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pag...